Ito na siya mga kabakal, oh. Ayan, oh. Ang laki ng manok. Taba. Tadtarin na natin mga kabakal para maluto na. May itlog siya, oh.
Oo nga. Oh.
Ito, oh. Ayan, oh. Kasi nangingitlog siya, nagloko lang. Kaya pinakatay. So yan mga kabakal, nakatadtad na natin yan. Ayan o. Madami. Kasi malaking manok yun. At isasalang na ng misis ko para masabawan na. Ay, may sabaw na pala. Ayan o. Kumukulo na. Ayan.
Ayan. Pinakatay sa atin dahil nangingitlog siya. Nagloko, kinakain yung mga itlog niya. Kaya pinakatay ng bayaw ko. Siyempre, sarap ulam yan. Sinabawan. Tamang-tama at maulan ngayon, malamig. Tayo natin na lang na maluto mga kabakal. Ayan. Okay. Hindi tayo nakakuha ng papaya, kaya sayote na lang. Ayan o. Okay na yan, importante may ulam, may sabaw. Okay, tayo na lang natin mamaya pag naluto na para sibabam na. So yan mga kabakal, at naluto na. Ayan na yung sinabawang manok na native. At tayo ay kakain na. Ayan. Nakahanda na sila sa mesa para kumain na. Ayan. Okay. Kainan na tayo mga kabakal. At masarap yung ulam dahil native na sinabawang manok. Maraming maraming salamat sa panonood at pagsuporta sa mga videos na upload ko dito sa YouTube channel ko. Please like, share, and comment at mag-subscribe na po kayo dito sa YouTube channel ko. At hit the notification bell para lagi tayong updated pag may mga bagong videos na i-upload dito sa YouTube channel ko. God bless you all. Ababu.